Guys, ayan, welcome back sa aking channel. So, ayan, for today's video, ay ano nga palang araw ngayon? Araw ng, ano, Miyerkules. So, nakakapagod na araw ng Miyerkules kasi pag Miyerkules, mag-isa lang ako dito sa tindahan. So, ako lahat ang nag-aasikaso. Nagkataon na ang dami kong deliveries ngayong araw. So, ngayon ay alas 3 na. Ngayon lang ako natapos sa pagdi-display at pag-receive at sana'y wala na muna ulit dumating kasi nga medyo napapagod na tayo. <laughs> So ito guys yung mga deliveries ko. So napakadami, bibilangin ko sa inyo at sasabihin ko sa inyo kung ano ba yung mga deliveries ko na dumating ngayong araw. Talaga naman, tinapos ko at inayos ko na para matapos. So ito ay sa Mighty. Ayan. Mighty. Maliit lang naman to kasi maliit pa ang limit ko kay Mighty kasi bago pa lang ako sa kanya kasi alam niyo naman bagong lipat ako sa tindahan dito sa Batangas. So maliit pa lang. Ang pinagbayaran ko lang naman sa Mighty ay 2 2 6. Ayan. Tapos ito namang sa ano sa Snap Venture o ano yung mga tang na product. Tang na product. 1,083. So ito pang Alaska, 1392. So, konti lang in order natin dyan. Tapos, ilan na to? Wow, bibilangan ko na lang mamaya. Tapos, itong Del Monte, guys, ay ano, 1.4. Tapos, nagbalik ako sa kanya ng BO. Tapos, ito namang TSM. Ito naman, hindi ko naman to binayaran kasi medyo mataas. Ito, iba yung nagdi-deliver kaysa naniningil ng kanilang ano, deliver. So, bukas pa to babayaran. 10,609. So, kailangan maka 10,000 ako ngayon para mabayaran ko to. 10,000 na deliver. Tapos, ito namang ano, Del Monte ito kasama. <clears throat> Itong mga Right Goods Philippines. So, kung alam nyo tong Right Good Philippines Incorporation, ito, pangalawang beses pa lang to nagdi-deliver sa akin. So, ang kanilang product naman ay mga Ariel, Downy, Safeguard, Tide, yan, mga Vicks, mga Whisper, ayun, sa kanila to. So, ito. Tapos, itong ni, pangalan ay Minte. Ayan. May Minte na rin kaming, ito, bago lang din to sa akin. So, sa kanila naman ay mga Durin, bihon, Durin na gatas, mabenta yun dito guys eh. Tsaka mga macaroni. So, konti lang in order ko sa kanya kasi hindi naman gaano mabenta yung ano niya. So, ito ay 1,339. Tapos itong Nissin. So, ito, Nissin, pangalawang deliver na rin sa akin. So, halos kasabay nito yung mga Downy at saka Ariel. So, itong dalawang yon kasi mabenta naman yung mga product nila. So, mahigit nagkasabay silang pagpunta dito sa aking tindahan. At nagpapasalamat ako at may ahente na rin ako nila. So, ayun. Mga Monde, mga butter coconut, Bingo, Dutch Mill, ayan. Cup noodles na mga ano, Lucky Me, ganyan. Tsaka mga noodles. Meron rin tayo niyan. Skyflakes.
Buti na lang may ahente na tayo niyan. So, ayun, bilangin ko na lang kung ilan. Ito yung mga deliver natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yan. 9 na deliveries, <laughs> guys, for today's video. So, akalain mo yun. Natapos ko sa awa ng Diyos. <laughs> So, ayan guys. Buti na lang at na-display ko ng lahat at na-update ko na rin lahat ng presyo. So, ayan, wala namang imposible talaga kung ating sisimulan at gagawin nang hindi tayo, ano, focus lang tayo talaga sa goal para matapos itong ating mai-display natin ng maayos. So, kahapon wala ako, ano, na may mga deliveries pa rin kami na hindi na i-display. So, dinisplay ko pa rin. So, maghapon talaga ako, guys, na walang tigil sa pagdi-display. Display, display, display habang nagtitinda. So, ayun na lang for today's video, guys, yung aking isi-share. At sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Ayan, salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!